Narito ako ngayon sa komunidad ng mga Dumagat at itong lugar na to, nako, medyo liblib at bulubundukin. At dito may paraan din ng mga lalaki ng kanilang panliligaw. Yun ang excited akong alamin. Sa komunidad na ito ng mga katutubong Dumagat, nakilala ko si Mang Tutut. Ikinuwento niya sa akin ang tradisyonal na paraan nila ng panliligaw na siyang susi para makamit ang matamis na oo ng kanilang mga kababaihan.
Yung mga lalaki noon, halimbawa nandito sa Bulacan, yung mga dalaga nandun sa parteng Quezon,
Oo. Okay, ang layo nun. Mm.
ayun, walang pagod yung lalaki para makarating lang doon, makipaglaro.
Ilang araw yun?
Tuloy nanliligaw na pala doon sa babae.
Ilang araw po yun? Ang layo nun.
Eh, sa amin wala, maski malayo, malapit lang.
Totoo pala rito yung kasabihan na kahit matataas na bundok ay tatawirin. Naintriga ako dun sa paraan ng panliligaw niyo sa misis niyo.
Eh, sige, tara, kukunin natin yung parang sulat din namin na ginamit para sa panliligaw doon sa
Oo. O sige, tara. Napasagot niyo doon.
pasagot.
Ganyan. Ang iba't ibang klase ng mga dahon may kanya-kanyang kahulugan daw na may kinalaman din sa panliligaw. Bakit dahon ang kailangan kunin?
Dahon yung ito.
Ano po yan?
Ito yung balat bunga lang yung
Balat bunga. Eh, pagka manliligaw ko pala dati, pahirapan eh. Ano po tawag dyan?
tibig.
Tibig.
Ang ibig sabihin nito,
Okay.
pabalat bunga lang yung pag-ibig mo sa akin.
Hmm. Eh, ba't gano'n? Bakit pabalat bunga?
Ibig
Di ba ano yun, negative ho yun?
sabihin, parang hindi totoo.
Parang hindi totoo. O, eh, ba't ibibigay nyo sa kanya?
Ngayon, eh, do sa marami naman ito, mabubuo rin natin hanggang sa mauunawaan din niya yung isasagot niya.
Ah, so puzzle pala yan. Ano yung paano siya sasagot? Dahon din.
O dahon din yung ilalagay niya.
Nakakatawa to, oh, pabalat bunga daw. Parang ano, pakita tao lang. Totoo. Panliligaw dati, buwis buhay. Nakikita niyo yung bangin na yan? Ganyan, no? Tapos, syempre, pag umulan, may payong. Diba? Ang tawag dito?
Ito yung pangako.
Ay.
Pangako! Ano ibig sabihin?
Yung pangako mo,
Pag binigay mo sa kanya, paano niya babasahin to?
kung nasaan yung pangako niya sa akin.
Ang dami mo namang hugot, tay. Anong dahon pa hanapin natin? Eto, ano tawag dito?
Hawili.
Ano ibig sabihin nito?
Baka may kinawiwilihan ka na. Kaya hindi naglalagay din ng ganito sa daraanan ng lalaki.
Kawili. Ako ha, sasagutin ko kunyari, ako'y babae. Pabalat bunga lang ang pagmamahal. Pabalat bunga. Hindi ah. Ay! <laughs> Try pa you. <laughs> Okay, tapos ito,
Pangako.
nasa na ang pangako mong pag-ibig? Wow. Sagutin ng babae yun na pangakong laging napapako. Okay, next, ito.
May pag-ibig.
Pag-ibig. Asan yung pag-ibig? Hanapin mo ko. <laughs> Sagot niya. Para sa akin yung dahon-dahon way of panliligaw nila is very poetic. Parang panunuyo na naramdaman ko kada isang dahon may hugot. Napawaw talaga ako. Uso na pala ang hugot ng mga panahon na yon, di ba? Na doon pala nagsimula. Nakasanayan din ng mga katutubong Dumagat ang tradisyon ng paninilbihan o ang pagtulong ng lalaki sa mga gawain sa pamilya ng kanyang nililigawan. Gaya na lang ng pagsisibak ng kahoy. Nagpapahiwatig daw ito, hindi lang ng pisikal na lakas, kundi pati ang kakayanan niyang bumuhay ng pamilya. Pero hindi pala rito natatapos ang paninilbihan dahil pagkatapos, kailangan naman niyang ipasok ang nasibak na kahoy sa loob ng bahay nang walang nililikhang ingay. Sumisimbolo naman daw ito sa respeto sa may-ari ng tahanan na kanyang pinagsisilbihan. Okay lang ho yung ginawa ko ba? Wala bang naging problema?
Wala akong problema do sa ganoon, do sa tunog nung kahoy.
May tumunog eh, parang tong.
Yan naman, kasama na yun do sa paglagay.
Sa bagay, baka. Oo.
Wala naman problema doon.
Alam ko na tayo yung nililigawan ko kung matulog, mantika. No? Baka ganon.
Bukod sa paninilbihan, pwede rin daw idaan ang panliligaw sa pagbibigay ng nganga. Nangangahulugan daw ito na may gusto ang isang lalaki sa tao na kanyang pinagbigyan.
Bagaman sa bundok nakatira ang mga katutubong Dumagat, hindi maikakaila na inabot na rin sila ng modernisasyon, kung sa hindi na sila nakasuot ng tradisyonal na damit.
Nauuso na rin sa kanila ang paggamit ng makabagong teknolohiya na kung tutuusin, malaking tulong sa kanilang pamuhay pero ikinalulungkot naman mismo ni Mang Tutut.
Kikita ko maya-maya pagka medyo tumagal na, eh, magkasama na yung
So magjowa na sila. Ang bilis na.
mabilis yung pamamaraan.
Parang text lang din.
Pero nung una, hindi ganoon. Malaki ang pagkakaiba ngayon. Nung dati,
Paano?
matagal.
Kaya para hindi ito tuluyang mabura sa kamalayan ng mga kabataang Dumagat, itinuturo ito sa kanila ng mga nakatatanda sa kanilang tribo. Ako rin bilang isang ama, naramdaman ko ang saloobin ni Mang Tutut. Totoo nga talaga yon na yung tatay palagi nag-iisip na nagdududa, yung maduda agad. Ngayon nga parang, siyempre magaganda yung mga anak ko. So iniisip ko agad kung may nanliligaw, araw-araw tinatanong ko, anak baka may nanliligaw na. So may ganun na ako. Kung sakaling manliligaw, gusto ko yung dadaan sa proseso.
Pero kung tutuusin sa kultura ng mga sinaunang Muslim, hindi uso ang pakikipagligawan dahil tanging ang mga magulang lang ang nag-uusap para ipagkasundo ang kanilang mga anak. Ang tawag dito, fixed marriage. Noong mga panahong iyon, ang pagkakaroon ng maraming ginto at ari-arian, sukatan daw kung karapat-dapat nga ba na mapangasawa ang isang lalaki. At kapag nagkasundo na ang kanilang mga magulang, hindi na pwedeng tumutol ang mga anak.
Sa pagdating ng mga Kastila, nabuo ang konsepto ng panliligaw. Halimbawa na lang, hindi agad nakakapasok ang lalaki sa bahay ng babae kung walang permiso ng mga magulang. Nariyan din ang tradisyon ng panghaharana. Idinadaan nga rin ang panliligaw sa pakikipagpalitan ng libro. Ang lalaki manghihiram ng libro sa babae at kapag ibinalik na niya ito, may kalakip ng sulat ng pag-ibig.
Panahon ng Kastila, meron kasing pinataw na convention o social rules yung mga Kastila. So, siyempre, may nakaharang dun sa interaction ng lalaki at babae. Kaya kailangan yung lalaki talagang dumaan dun sa magulang.
Sa parte naman ng mga babae, ang paghuhulog ng panyo o kaya naman ang pagpapakita ng ngiti sa lalaki, nangangahulugang may gusto siya rito. Pero nang dumating ang mga Amerikano, tila nabawasan ng pagkakonserbatibo ang konsepto ng panliligaw. At sa pag-usad na nga ng panahon, unti-unti na itong naging makabago.
Ang face-to-face kasi, nakikita mo yung expression niya, ang mukha niya, Kung nag-express ba siya ng delight o natutuwa siya, nalulungkot siya. So, kitang-kita mo ang kanyang gestures, kung gusto ka niya o hindi. So, kumbaga, there is a connection between emotions to emotions. At visibly and emotionally, mararamdaman mo na.